Dumating na nga yung pinakahihintay ko na araw, yung aking pag-uwi or pagbabakasyon sa Pilipinas. Ito talaga yung pinaka-exciting na part ng isang OFW, lalong-lalo na kung matagal kang hindi nakauwi sa Pilipinas or nagbabakasyon. Pero sa akin kasi guys, every year naman ako umuuwi. Excited pa rin ako kahit every year ako umuwi or every December kasi yung bakasyon ko. Kaya gustong gusto ko na yung company ko guys dahil nga sa every year may bakasyon kami. Kaya ang hirap ng bitawan yung Saudi Arabia, charot. Or mahirap talagang umalis sa Saudi Arabia dahil nga yung company ko okay naman at every year kami may bakasyon. So ganyan ang ginagawa ko sa maleta. So dumating na yung time na paalis na tayo or pupunta na tayo ng airport. Bali naka-impake na tayo at nakabihis na tayo. At sa sobrang excited ko nga guys, 5 hours before my flight ay umalis na ako ng bahay para pumunta ng airport. So ganun ako ka-excited, di ba? Hindi usually guys, ganun talaga ako pag nagta-travel. Kung kailangan maaga, maaga para in case na may problema sa airport, maayos ko pa or ma-fix ko pa kasi meron pa akong mahabang oras. So tip ko sa inyo kabayan, kung may travel kayo or magbabakasyon kayo sa Pilipinas, ganun yung gagawin nyo. So ayan, nagbabiyahe na tayo. Malapit lang ako sa may airport, malapit lang sa accommodation namin, mga 15 minutes lang by travel. Or nagkarim lang ako niyan, ang binayaran ko lang ay 23 Saudi Riyal. So ganun lang, malapit lang siya, 15 minutes lang, isang street lang kasi yung lugar or accommodation namin. So finally, nandito na tayo sa airport. Medyo maraming pasahero ngayon na kasi traffic sa may departure area, sa may Terminal 1 2 sa may King Abdulaziz International Airport. Napakaganda ng airport dito guys at napakalaki. Bago lang to siya, mga 3 or years lang ata to siya binuksan. Ayan. Yan yung King Abdulaziz International Airport. So nasa departure area tayo. Bali yung airline ko pala na sasakyan ay Etihad. So first time kong sumakay ng Etihad kaya medyo excited ako. So ayan yung mga bagahe ko. Meron akong dalawang maleta. So ayan. Dalawa lang yung check-in ko na maleta. Tapos hand carry ko dyan yung isang bag. Tapos meron akong backpack. So ngayon, papasok na tayo sa airport. So napakaganda ng airport dito guys at napakalawak. Napakaganda talaga ng airport. Unlike last time or dati, yung airport dito maliit lang at masikip. So ayan yung bagong airport dito sa Jeddah, sa King Abdulaziz International Airport. Sa Terminal 1 to siya. So mga international flight dito. Meron din ditong domestic flight, yung mga Saudiya. So ayan. So pagpunta ko pala dyan, hindi pa open yung counter for check-in. <laughs> So wala akong ginawa kundi umupo muna ako kasi nga napaaga yung dating ko, mga 5 hours pa bago yung flight ko. So nag-open sila mga after 30 minutes. So nag-open yung check-in. So umupo lang ako dyan. Marami na rin mga kabayan na nagantay dyan. Di ako masyadong excited, di ba? Hindi pa open yung check-in pero nasa airport na ako guys. Hindi, ganun talaga para iba na yung maaga kaysa late ka, di ba? So ayan, naghihintay lang ako dyan mag-open yung check-in or mag-ano tayo ng ating mga luggage para i-check-in natin.
So medyo matagal din yung pag-aantay ko dyan, mga 30 minutes lang naman. So after nun, nag-open na yung check-in. Dahil maaga tayo, edi maaga tayo makapag-check-in. Ang hinahanap pala dyan guys ay valid passport, valid visa, tapos e-travel at saka yung ticket mo. So yun lang yung hinahanap. Yung baggage ko naman, sumobra lang ako ng 0.6 pero pasok pa rin, walang excess baggage. Tapos yung hand carry ko, hindi naman tinitimbang yun. Sa tagal ko na nagta-travel sa Saudi, di tinitimbang yung hand carry ko guys. So tapos na tayong mag-check-in.
Hi guys, ayan, meron na akong boarding pass. So nakapag-check-in na ako guys. So ngayon, susunod na tayo doon sa immigration na tayo. Magpa-passport control na tayo. Ayan, napakabilis lang guys. So uwing-uwi na talaga tayo sa Pilipinas. So tara, hindi ako pwedeng mag-video sa immigration guys.
Bali tapos na ako mag-immigration yan or sa passport control, tapos na-scan na rin yung mga bagahe ko or yung mga hand carry ko. So papunta na tayo ng departure area. So ayan, ang ganda ng airport dito sa Jeddah guys, promise. So pag pupunta sa departure area, sasakay ka ng train, ta-transfer tayo ng ibang lugar. So sasakay ka naman ng train. So mabilis lang naman kasi may guide naman. Ayan, papunta na tayong departure. Pupunta lang tayo ng train station. So lilipat tayo doon sa ibang departure area naman na lugar. So doon yung mga eroplano na talaga or sa departure area. So ayan, nag-aantay na tayo ng train. Every 3 minutes may dumaraan na train na napakabilis ng train. Grabe guys. So ayan, pupunta na tayo doon. Finally, may train na na dumating. So ito na yung train. Pasakay na tayo.
Tayo ng train.
A train is approaching the station.
القطار يقترب من المحطة.
Train is arriving. Please hold on and prepare to exit.
So finally, andito na tayo sa departure area. So ayan, nakalabas na tayo ng train. Ngayon naman, hahanapin na natin yung ating gates. So dito tayo maghahanap ng gates. So ayan, paakyat. Napakalawak nito guys, napakagaming gates. Ang up to 50 ata yung gates ng ano dito, ng gates ng mga boarding gates dito sa may Jeddah Airport. So 50 na gates, di ba? Ganun kalawak yung airport dito. So ayan, ganyan ang itsura ng airport. Ayan, napakaganda, di ba? Napakalawak guys. May mga restaurant din dyan, may mga shops. So may mga kainan kung nagugutom kayo. So ayan, nasa second floor ako. Kasi pupunta ako ng Albaik, may bibili na akong chicken. So nasa Albaik na ako niyan. Ayan, bibili lang tayo ng chicken. Ay, nagutom kasi ako kasi nga ang aga kong pumunta ng airport. So ayan, ito yung nabili ko, yung chicken. Yung roasted chicken nila guys, iba, hindi siya kagaya dun sa mga store mismo. Pero sa airport, iba yung roasted chicken nila. Yung ano lang, boneless. Tapos bumili na rin din ako ng sandwich kasi para may makain ako. Kasi maaga nga ako nagpunta sa airport. Nakita ko na rin yung gates ko dyan or boarding gates. Napakalayo guys. A49. <laughs> 'Diba? Pinakadulong-dulo siya. So, doon na lang ako maghihintay sa boarding gates habang hindi pa nagbo-boarding. Kasi nga, napakaaga ko nga sa airport. So, doon lang ako tumambay ng mga ilang oras lang naman. 2 oras ata or 3 oras. So, di ba sigurado na tayo. <laughs> Sure na talaga. So, ayan, papunta na tayo dyan ng boarding gates natin na napakalayo, napakadulo. Pero may walk later naman siya, guys. Kung hindi ka naman nagmamadali. Pero kung nagmamadali ka talaga at late na late ka na nako, kailangan mo nang magtumakbo talaga. Kasi napakalawak at napakahaba ng gates. Yun lang problema pag dito sa airport na to. Sumasakit yung paa mo sa kakalakad. So, ayun, fast forward na natin guys. So, ito na yung time na magbo-boarding na kami. So, pagkatapos ko magantay dyan, boarding time na. So, pababa na tayo. Na-check na yung passport natin at saka boarding pass. Papasok na tayo ng eroplano. Ito na yung pinaka-exciting talaga na part. Dito na tayo dadaan sa aisle na to. So, ito yung totoo na talaga to. Kasi pag dumaan ka dito, ito na yon. Totoong totoo na talaga yon. Ito yung favorite ko na aisle na dinadaanan. Charot! So, ayan, papasok na tayo ng eroplano niyan. Ang biyahe pala namin dito guys ay papunta pala kami ng Abu Dhabi kasi nga Etihad yung sinakyan kong eroplano. So, connecting flight to siya. So, from Jeddah to Abu Dhabi. So, maghihintay lang kami doon ng 2 hours. Hindi na matagal yun kasi pag transfer naman, lilipat ka lang naman, magche-check ka pa doon, mag-security check ka pa bago ka transfer doon sa gates or sa boarding gates sa Abu Dhabi. So, ayan, Etihad kasi yung sinakyan kong airline. So, ayan, Etihad siya. Mga 2 hours yung travel namin papuntang Abu Dhabi. So, ayan, mabilis lang yung 2 hours. Saglit lang siya, tapos lilipat lang kami ng aeroplano pagdating sa Abu Dhabi. Mga 2 hours lang yung waiting or connecting flight namin. So, 2 hours na layover. So, ganyan yung itsura ng plane. Maliit lang siya guys, kasi nga pa Abu Dhabi lang to. 2 hours lang to siya. Wala siyang gitna. Parang Airbus lang ata to. Hindi to Boeing. Ayan na aeroplano. So, ngayon, pasakay na tayo ng eroplano. Totoo na talaga to guys. <laughs> Ito na yung exciting na part. Nasa loob na talaga tayo ng eroplano. Bali, hinahanap na lang yung seat natin dyan. Punong-puno din yung flight na to pa Abu Dhabi. So finally, nakaupo na tayo. Yung pinili ko kasing seat ay sa window. So nag-book ako ng early. Pwede yun guys, mag-book kayo ng early. Maghanap kayo ng seat. Pumili kayo ng seat. May mga free naman. Pero kung ayaw nyo ng free or may bayad, gusto nyo may bayad, pwede din. So mas maganda kung makapili kayo ng magandang seat, yung malapit sa CR or sa lavatory. Tapos kung gusto mo ng window aisle, yan, maganda din. Or sa aisle. So ayan, palipad na tayo guys. Ito na talaga yung exciting na part.
And 20 minutes before the descent into Abu Dhabi, we'll come back to you with an update on the weather and an exact landing time. For now, sit back, relax, and enjoy the flight. Thank you.
Ito na talaga guys ang moment. Ayan, mag-take off na tayo or paalis na talaga yung eroplano papunta tong Abu Dhabi. Ah. Goodbye Jeddah muna. Pansamantala, babalikan din kita, charot. So ayan, nasa itaas na tayo or nasa ere na tayo ng time na yan. Nasa ano na, ayan, ito yung Jeddah paggabi, napakaliwanag, di ba? So pagkatapos nun, mga ilang minutes lang or 30 minutes, nag-serve na sila ng snacks. So ito lang yung food. <laughs> Walang rice, di ba? Buti na lang kumain ako ng sandwich. Kasi hindi ako kumain sa bahay. So ito lang yung food. Merong sandwich na parata, tapos merong cake, tapos tubig lang, <laughs> walang juice. <laughs> Tubig lang yung sinerve nila, 'di ba? Nakakalungkot, walang rice, charot. Sa ibang airline kasi, pag kahit Dubai lang or Emirates, papuntang Dubai or Qatar, papuntang Doha, merong rice sila na siniserve kahit 2 hours yung biyahe or 2.5 hours. So finally, fast forward na natin. Ito na tayo sa Abu Dhabi. Palanding na tayo niyan. So ganyan ang itsura ng Abu Dhabi paggabi. So finally, nasa Abu Dhabi na tayo. So mag ano lang tayo dito, mag-change lang tayo ng eroplano kasi connecting flight nga tayo. Mahirap kasi mag-book pag December. So naka-arrive na kami dyan sa arrival na yan papuntang Abu Dhabi. Lilipat lang kami ng eroplano, mabilis lang mga 2 hours. Pagsi-security check lang kami dyan. Tapos punta ka na dun sa boarding gates mo kung saang gates ka. Kasi dumating kami dyan 6 a.m. Tapos yung flight namin papuntang Manila 8 a.m. So abangan nyo na lang guys yung part 2 kasi masyado nang mahaba. So abangan nyo yung arrival or pagdating ko dito sa Manila. So yun ang ating next video. So abangan nyo na lang. So ayan, welcome to Abu Dhabi na. So dito yung Abu Dhabi. So abangan nyo na lang yung part 2. Bye!